Usap-usapan sa barangay ah.
Hmm. Na ano?
Overspeeding daw.
Overspeeding, ang bagal-bagal ko mapatakbo, paano mag-overspeeding doon? Ba sino nagsabing overspeeding ako?
Dinescribe eh.
Hmm. Anong yung sabi?
Kamukha ni Cesar. Gwapo.
Si- Anong araw? Anong araw daw ang overspeeding ako? Grabe naman sila ako makadescribe. Baka nagmamadali ako noon. Anong araw ba yun? Mamadali lang ako noon eh. Grabe naman. Kitang kita ba? Nakita ba ako? Ha? Sino sabi yung mga ganun?
Kamukha ni Cesar.
Ang hirap naman. Pumunta ako sa barangay, hingi ako sorry. Kay Kap. Hingi ako sorry kay Kap. Kasi nagmamadali ako nung time na yun eh. Kaya napabilis ako ng takbo eh. Nakita pala sa akin eh.
Anong nangyari?